Kultura, tradisyon at pagkakaisa. Yan ang tampok sa ika-17 Lang-ay Festival ng Mountain Province na may temang Strength in Diversity, Celebrating Inclusivity and Solidarity. Pumarada at nagtagisa ng mga street dancers mula sa iba't ibang munisipalidad ng Mountain Province sa kalsada ng Bontoc, tampok ang iba't ibang musika at sayaw na sumasalamin sa kanilang mga pinagmulan at pagkakakilanlan. Para sa street dance, nakamit ng Sabangan ang first place na sinundan ng Paracelis bilang second place. At para naman sa third place ay ang Bontoc, Bauko at Sadanga.
Every year, the Lang-ay Festival is being commemorated for us to appreciate, remember, and relive the unique culture that has been passed on to us by our ancestors.
Tampok rin sa pagdiriwang ang cultural showdown kung saan itinanghal na kampiyon ang Sadanga na ipinakita ang kasanayan nilang taraong. Sinundan naman ito ng Sabangan bilang second place na ipinamalas ang ugugbo na isa sa kanilang tradisyon. Nakamit naman ng Paracelis ang third place at sa kanilang presentasyon, ipinakita naman nila kung paano ginagawa ang kakarifil.
Kahit diverse yung cultures, diverse yung pisa rin ng Mountain Province.
Let us all pledge to keep the cultural heritage alive, not just during festivals like Lang-ay, but every day. Together, we'll make sure our tradition shines bright for generations to come.
Ang kaganapang ito ay patunay lamang na ang pagmamahal sa kultura ang siyang nagpapalakas sa pagsasama at pagbubuklod ng isang komunidad. Gawis ay Mountain Province. Sa ngalan ni Joy Ann Palawag, Hazel Rose Infante para sa Herald Balita.